Naku, natakasan ko ang prinsesa. Sabi niya, wag daw ako maglilinis ng bintana nang wala siya dahil marami daw naninilip doon sa kabilang building. Marami nagiinom sa mga teratso. Pero nahihiya naman ako, papasweldohin ako nang wala man lang akong ginagawa. Kaya ito nang ginawa ko, tinakasan ko, nahihiya kasi ako. Ay naku, manilip kayo diyan. Wala akong pakialam sa inyo kung anong gusto niyo gawin. Bahala kayo sa buhay ninyo. O sige, silip pa kayo. Silip! Silip! Silip pa kayo. Tingnan ninyo. Bahala kayo sa buhay niyo. Hindi kayo na, kung kayo hindi nahihiya sa inyong mga ginagawa. Bahala kayo dyan. Ang ganda ko na yata. Ang sexy-sexy ko yata. Sige, silip pa kayo, silip pa kayo. Bahala kayo sa buhay niyo. Naku, baka madatnan ako ni Prinsesa. Nakakahiya naman. Bahala kayo. O sige, silip, silip. Ang mga gago, hindi nila alam. Ang suot kong brief, brief ng lolo ko, yung pinamana niya sa akin. Kasi mahal na mahal ako ng lolo ko, lahat ng brief niya, pinamana niya sa akin. Mga gago, nakaloko din kayo. Nakaloko din ako. Ang hindi nila alam, brief ng lolo ko ang suot ko. <laughs> Ano? Diyos ko, mahuhulog pa yata ako. Sabi ko na, natatakot ang, ang prinsesa sa akin, kaya hindi ako paglinis ng kanyang bintana. Ay, naku, natakot tuloy ako. Ay, magandang buhay po para sa inyong lahat. Ito po si Pia Batong Bakal na muli nagpapasalamat sa inyo sa maganda niyong pag pagsubaybay sa aking mga video. Sana po huwag naman po kayo magsawa sa aking video. Parang awa niyo na po. Ang sexy-sexy ko pa naman. Sana huwag po kayo magsawa sa akin. Mahal na mahal ko po kayo. Ingat po, ingat po kayo palagi. At sana po, bigyan po tayo lagi ng napakagandang buhay, araw-araw at sa darating pang mga araw at taon. O sige po, kailangan ko pa pong magtrabaho ng ibang trabaho para naman din nakakahiya sa aking senyora dahil binabayaran kasi niya ako ng maayos. Maraming salamat po!